Urot ko nagkaibos.
Pare dahil sila.
Ito itong ginood naman ni ba? Ikot sa ni.
Gan ba man karon kay ano na? Na holiday. Dito yung training.
Japon.
Yan ko niya.
Wala na sila day. Saka.
Uy, busog na ninyo ka basi magbunyag ka na nandun sa ilalom na wala yung taas.
Gusto may nagtanom atos diday.
Isda na ako kananay ugat. Pagbunyag ana di na malaya. Kay katong Ano yuta?
Tom Cruise man kaya.
Paano mag
Ano man? Tayo magtuyok-tuyok mo. Kaya mo lanawan mo tanaw. Tingnan ano dito. Para yung labong. Diba?
Mariana.
Wala sunod. Mga ang
Mara.
Kasi nako si Mami Ping.
<laughs>
Yan, Mami Pidad, grabe ka daghan kay mga bulak.
Dagang kay no dagko.
Ngani niya po ha? Daghan kay ngani maglaray tanang pink tanang okay.
Dagko na sa dag
Ngani like color. Nabag sa implangana kay ngani baga kaayo.
ang nakalain lang yung Mami Ping is magi-check ka ng sprinkler ba nga alaga kayo yung mga plants. Charara! Andito ang mother of all mothers. And the madam of all madam.
Karon kayang perfect raman ang kuan. Pero siya akong 5 feet kay dinhi na ko.
Ah. Murag perminti na ta dani mag-swimming pohon. Di ba?
Sana din ni kada gabi eh.
Hala, oo. Overnight.
Bugnaw kayo ba?
Hello. Then tapos na yung mga lights dayon nga ibutang niya sa kuan. La perfect talaga.
Nga naman sa bangko-bangko dito.
Mapapalagi na ata yung mga tao sa hinaguan sa swimming pohon.
Wala na, di na di magulong-ulong.
Murag magamit na gid ang pagagamit na ang mga isang sako ng swimsuit nasa taas, nakatambay lang.
Swimsuit. Taga tambak.
Diba? Ano niya sa ay, wala mo sila.
Di pa una na naigahi.
Ya mo kuha.
Hindi na ganun, ma'am. Pero plato.
Ready niyo?
Wa earth na taka. Yabo lang. Or
Ah, lamiag sudan bay.
Tagay sa sila luwag laid Ate Rea be.
ay sabang.
Si Gili Lo, Bren. Yeah.
Dalo, niya kundam.
Kasi bitch, yun ako ban.
Bulsa.
Ikaw may bayad na dito.
Papa Judilo oy.
Ha?
Bye bye bye.
Dato, lista nyo na sa kagbay.
Sa manok na lang meron.
Ang plato puno, ang palag tunga ra.
Dako kay kutsara.
Ta ang importante nga mabusog ta.
Dato silang INT pa.
Ha?
Silang INT.
Suka. Migo.
Luwag. Other.
Ay! Ilag lang nato ni sa from Laguindingan.
Ate Glenn!
Ah! Ano
Ay, Rhea!
Para sila mga cooking vlog.
Ate, dito mo. Tapos ang bigla nga sa journal, oh.
Mga pilok na. Uy, kadugay ba ninyo mahuman? Thank you kay Madam ha. Gusto sa to kay dili sa kuan mo.
Day, nai-snack diri daya. Sobrang busy talaga ngayong araw. At least natapos ako kakaprito, sobrang dami. And then ilalagay ko muna to dito para sa mga trabahan ko. Okay, wala ko yung line. Ayan. Puspusan ang pagtatrabaho, grabe. And since may ginagawa dito, oh.
Holiday pala ngayon, no? Ayan, marami din tayo mga bisita talaga. Marami naliligo sa ilog. Ayan, maraming tao. Laoy, perfect. Alam niyo, napaka-excited ng mga tao dito sa swimming pool kasi eto talaga yung inaantay ng mga guests natin na pag may swimming pool na, syempre, paglubog ang tubig sa ilog, dito na talaga sila. Ayan, nakatutok si Uncle June. Habang si wifey naman doon is kumakain ng snacks. And nakabantay din talaga si Auntie Sita. Oh, hiningal ako eh, nagmamadali akong magluto ng ano. First time, alas 4 pa ng hapon pero parang alas 6 na sa sobrang grabe ng ano ng langit oh. Ang dilim na.
Alas 6.
Ubo? Alas 4 pa pero tingnan nyo naman. Yung paligid dito sa amin, ayan oh. Tingnan niyo yung solar. Giandar na, pero maingay din kasi may nagse-celebrate. Tingnan yung mga solar namin, ah. Gumagana na siya kasi madilim na. Grabe, first time ko. At parang uulan na, Ginoo ko Lord. Huwag naman sana bumagyo talaga ng malakas kasi parang nakakatakot. Nagulat ako kasi nag-i-edit-edit ako sa kwarto. Paglabas ko, biglang dumilim. Ala, ang bukid doon banda pala. Oh, tingnan niyo, oh. Tingnan niyo. Grabe, yung ulan na paparating. Ang lakas nito. Diyos ko, Lord. And meron nga pala kaming bisita dito na biglang dumating. Andan si Choyan. Nandito si Choyan. Hi, Dodong. Namiss niya siguro kami. Ha? Namiss niya siguro kami or ang hinaguan or si Madam. Ay. Ganun talaga, Dodong. Minsan, punta-punta din dito sa farm kasi mamimiss ka din ng mga tao. Sobrang, hala, uy, pasensya na maingay dito kasi may nagsi-celebrate. And then, ngit-ngit na talaga, guys. Tingnan niyo yung itsura.
Oh, mangitngit na talaga. As in. Siga na ang mga kuan. <laughs> And stop na sila sa trabaho kasi mag-aalas 5 na. And parang uulan na talaga ang bukid, ang langit. Andun pa sila Auntie Sita o Ma'am Shid. Alam niyo, andito pa ako kasi hindi pa nga siya nag-aalas 5, <laughs> kaya andito pa ako. So ako ay siguro aalis na kasi alalakas ng ano. Ako hindi na magtatagal, guys. Magbababay na ako sa inyo. Baka mabasa na naman tayo sa ulan. Parang delikado na naman. So see you tomorrow. Nanikidlat. Bye-bye.